Handang lumaban sa kampo ng kasamaan. Jimzkie.
Good morning mga boss. Meron pa ako i-share sa inyo mga kabusing, no? Ah, ito po yung bago nating biniling motor. Ah, ito po mga kabusing ay uh, nilagyan ko ng speaker sa loob para po may pang sound ako pag ako ay nabuboring sa biyahe. At saka yung kanyang upuan, ah, binalot ko na muna ng tuwalya para maganda-ganda. Maliit lang siya mga kabus. Maliit lang siya. Yan. Ah, bali, binili ko siya ng second hand, ah, twenty-five thousand. Ayan kasi po mga kabusing, ah, <clears throat> bago pa yung motor. Yan yung motor mga kabus, bago pa, wala pang bukas. Kaya ang ginawa ko, binili, binili ko na lang siya dahil sigurado ako. Unang-una, wala pang galaw yung makina. Tapos wala siyang tagas, okay condition siya. Tapos dito may cover to dito mga kabusing, tinanggal ko na lang kasi ano eh, para makita ko yung kanyang mga issue kung sakasakali. Eh, isa pa mga kabusing, yung sprocket pala nito ay sira, magkabilaan. So ginawa ko, binilang ko na ng isang set, pati kadena. Tsaka yung gulong niya mga kabusing, binago ko na rin, binila ko na rin ng bago. Kaya okay na tayo sa motor, wala nang problema mga kabus. Ang mga issue niya lang ito mga kabusing, ito, yung kanyang speed meter putol. Hindi na gumagana tong speed meter niya ito. Hindi na ito gumagana. Tsaka itong uh, kanyang is, ano, uh, side mirror, wala na mga kabusing. Bibilan na lang natin yan. At saka yung susian niya, naka-neutral pa nga ito mga kabusing, hindi ko pa napatay. Wala siyang susian, ang ginawa ko din ay ko lang itong dalawa. Ito, para mapaandar ko siya. Ito pampaandar to, ito naman pampatay. Pag dinikit ko ito, mamamatay motor. Ito naman pang-andar. Yan. Kaya ginawa ko nito, nakadikit pa pala ito, kaya pala naka-neutral. Yan. Oh, so wala na. Wala na mga kabos, wala na, wala nang ilaw. Yan, patay na. Okay na siya. Sa mga ilaw naman mga kabos, sa uh, <clears throat> side mirror, uh, headlight, wala tayong problema dyan. Kondisyon tayo mga kabos. So, ang anong ano niya lang, maliit lang talaga ang kaha niya. Pero okay lang yan. Kukunin na lang natin ng uh, maganda-gandang kaha, bibilan natin. Tapos ibebenta natin tong kaha niya. Yan. So, ayan po kanya itsura, no. Uh, Euro. Ayan, Euro. Uh, Daan Hari, one fifty, Euro three. Yan. Uh, halagang twenty-five thousand lang mga kabos, eh, solve na ako. Kaya hindi ko naman siya binitawan kasi sigurado ako sa motor, uh, kondisyon.
Tsaka may papel naman, uh, wala naman tayo problema sa papel. Medyo paso nga lang siya ng uh, mga three months. Pero i-renew natin para gumanda, para pwede natin tanggalin at gagamitin. I-renew na lang natin siya ng ano, uh, without sidecar para pagka gamitin natin, pwede siyang tanggalin, pwede siyang gamitin. Kasi pag, kahit naka-sidecar siya or hindi mo siya naka-sidecar, pag oras talaga ng operation ng huli, huli pa rin talaga to. Kasi bawal naman talaga ang tricycle sa mga paglabas-labas na sa ano. So ayun mga kabus, no? Kasi mga kabusing, kung natatandaan ninyo, no, meron tayong motor dati na Rossi, no? Yung uh, number zero nine, uh, yun po ay uh, pinabiyahe na natin. So pangalawa na po nating motor ito. Ito na po yung uh, una na, uh, pangalawa natin. Yung una nating motor, eh, pinabiyahe na natin yun, pinaboundaryhan na natin yun sa mga kakilala natin, mga driver na mapagkatiwalaan natin. So ayan, so baka darating naman yung mga ilang buwan lang mga kabusing, makakabili na naman tayo ng bago. Kaya bago ako mag-upa ng bahay mga kabusing, eh siguro din ko muna yung aking uh, mga pangarap sa ganito para maisiayos ko yung aking anak. Masuportahan ko siya ng maayos sa kanyang pag-aaral. So ayan, maraming salamat sa inyo mga kabusing. Sa lahat ng mga single father dyan at single mother, no? Ah, shout out sa inyo. Sa mga single father na katulad ko, shout out, shout out, shout out. <laughs> Ayan, so I hope na gabayan tayo palagi ni God sa ating uh, ginagawa sa buhay. Maraming salamat po sa inyo mga kabus. Thank you so much sa mga nagsusuporta na uh, nagtitiwala sa atin. So ayan, bago lahat mga kabusing, shout out muna tayo sa kay Lakay Adventure, sa kay Ganggang T V Official, Orum Bendita, Taong Gubat Gospel Ming, at siyempre naman sa kay bimz Ghost T V. Ayan, sa kay uh, Ma'am Annie Rodriguez at Fede Vera, Just Nibsoon. Uh, shout out sa inyo mga kabos. Ayan po yung bago nating nabili. Maliit lamang po yan mga kabusing. Ayan, uh, ginawa ko na nga po yung kanyang karyer. Oh. Ginawa ko lang siya ng karyer ng kahoy para makargahan ito ng kargada ng aking mga suki para makuha ko siya. Ah, kaso lang pinapatungan ng anak ko, naglalaro kasi siya mga kabus. Kaya yan ang ginagamit ko, pati yung karyer sa likod. Kasi mga kabusing, pag nagpakabit ka pala ng karyer niyan sa likod, yung dyan, at saka dun sa harap, ay nako, pagkamahal pala mga kabus, mahigit pala mga dalawang libo. Eh sabi ko naman, kung ganyan din lang naman ang presyo, eh mas mabuti pa yung kahoy na lang, wala pa akong babayaran. Total, nakak nakakarga ko naman yung mga kargada. Kasi gagawin ko nito mga kabusing, hindi ko na to siya pakabitan ng karyer dahil ang plano ko dito, ibibenta ko yung kaha, tapos bibilang ko siya ng bagong kaha na malaki. Yun, para kompleto na, wala na akong problemahin. Diba? So ayun, shout out din tayo sa ating mga subscriber at mga viewers dyan at mga commenters natin. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. So ayun lang po ang update ko sa inyo ngayong umaga. Maraming salamat sa mga nagsusuporta sa atin at nagtitiwala. So maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sa mga bago pa dyan na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po tayo mga kabusing. Jimzkie T V forty-five o di kaya Jimzkie T V. So ayan po, maraming salamat sa inyo. Paalam sa inyo mga kabos. Babu!
Handang lumaban sa kampo ng kasamaan. Jimzkie T V.